Hi, good morning, good afternoon, good evening po. It's Saturday here at Edmonton. So, ayan na nga. Look guys. Fall na dito. Yeah. And ang paligid, look. Oh, ayan. So, um, morning, seven A M. So, walking kami to experience dito sa um, Terwillegar. Yan. So, bandang west na ito ng Edmonton. Ganda guys. Oh, look, oh. So, ayan, walking kasi. Nako, one week lang yan. One week lang itong mga punong dilaw na to. Na ma-orange, yung ma-red. And then, malalagas na sila. Ayan, no, fall. Autumn. And then after that, kalbo na. And then winter na guys. Kamusta po? Enjoy natin ang view. Let's go! Yan, while walking, going to the uh, footbridge ng Terwillegar Park. Guys, tingnan nyo to. Parang siguro free. Free water. Ayan o. Oh. Oh, diba? Kasi may bike trail dito. Yan, ganda oh. Nice. May palibre sila ang tubig. So, ayan guys. Andito na tayo sa uh, kanilang bridge. Ito yung Fort Edmonton Park na papunta na. Yan. Footbridge of the Terwillegar Park. Ayan, daming nagbabike and nagjo-jogging. Ito yung North for Saskatchewan River. Ayan guys. So nice here. Yan, magandang spot for um, pictorials nyo ng fall, summer, spring, and yan, winter. Open din naman to. So nice! Let's go guys!
Ayan, oh, from uh, Terwillegar Park. Ayan, dyan. And then, ito yung footbridge nila. Ang ganda. Mm. Access. Ito yung river ng North Saskatchewan lang pala river. Walang North Fort. Walang Fort. So, North Saskatchewan River. Ayan. Ayan, nag-sunrise na actually mga six fifteen, mga ganun. Sa sunrise. Mm. Guys, so nice. Yan. Pag winter, syempre frozen yung um, river na yan. Frozen. I really uh, enjoy it. Ayan. Napakaganda, guys. Look, yung color. Mm. Ayan, nandito na tayo sa bukid. Bukid ng uh, kagandahan. Bukid. Ang ganda dito. Puntahan nyo dito mga guys, mga taga Edmonton. Ayan. Ganda mag-pictorial. Kahit malamig. Actually, <laughs> malamig talaga. <laughs> Ayan, malamig. Um, ten degrees. Mm, pero ang sarap pa rin mag-walking. Ganda! Ayan, chinek ko yung aking phone uh, weather. It's uh, four degrees pala guys. So, lamig. Nakaganito lang ako. Oh. <laughs> Pero sumusuot yung uh, lamig. Ayan, oh, umuusok pa oh. Lamig. Ayan, uh, ayan. Ganda, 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 ganda. Mm. Ah, nakakatakot yung clouds oh. <laughs> Ayan, mag eight na. Mm, ganda, di ba? Wala akong masabi kundi maganda lang kasi oh, ayan, sunrise na. Ayan guys, sorry, nalobat na ako kanina, uh, uh, walking. So, uh, nag-charge ako dito sa sak. Ayan, so, uh, share ko lang sa inyo ang kanilang food truck. Ayan, hindi pang tao guys, pang dog treats. Dahil uh, maraming nag-walking uh, dito sa kanilang mga doggy. Ayan, ito yung kanilang dog park. Ayan, dami oh, may mga doggy oh.
Ayan, guys. So that's it for today. Thank you sa salamat sa pagsama niyo sa akin dito sa Terwillegar Park. Bye guys!